346 na mga Pinoy na biktima ng human trafficking sa Myanmar dumating na sa bansa. Detalye mula kay Radyoman Joyce Adra.
RMN Live Report.
Pasado alas 3 ngayong hapon na dumating sa NAIA 1 ang 346 na Filipino repatriates na biktima ng human trafficking sa Myanmar.
Natin sa council katulad nandyan din po ang Coast Guard para tumutulong sa atin impormasyon dahil nga po mahirap
Ang naturang Pinoy repatriates ay sakay ng chartered flight ng Philippine Airlines sa mula Thailand.
immigration ang Pilipinas ay maraming coastal line, hindi po lahat nababato.
Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, ang naturang mga Pinoy ay kabilang sa na-rescue mula sa scam hub sa KK Park sa Myawaddy, Myanmar.
Kaya nandiyan po ang ating helicopter ng Pilipinas, tumutulong po yan, Philippine Coast Guard, nagbibigay po yan impormasyon.
Kinumpirma ng PAOCC na itinawid ang mga Pinoy sa Mae Sot River sa Mae Sot, Thailand at mula doon ay dinala sila sa Bangkok para sa chartered flight.
At kasama rin po natin nagpapadala tayo ng
Ayon kay Migrant Worker Secretary Hans Leo Cacdac, ang naturang repatriates ay sasailalim sa protocols ng Interagency Council Against Trafficking ng DOJ dahil sila ay mga biktima ng human trafficking.
sulat sa kanila at verification para po mapigilan, mabawasan ang ganitong gawain human trafficking. Follow up ko lang po.
We will provide the necessary employment or livelihood facilitation to them, which will also include the help of an entity, agency such as TESDA. So pasalamat din kami kay DG Kiko Benitez, who will provide the training vouchers for their upscaling and further training and eventually livelihood or employment options. So I leave it at that. But just to respond to Zen's question, they're all in good spirits. Of course, they will go through, as mentioned by the DSWD and USEC Pinky is here. They will go through psychosocial counseling and also through the DOH medical checkups. So, meron pang proseso silang pagdadaanan, as I mentioned, that's all part of the IACAT anti-human trafficking protocols for human trafficking victims. So,
Mula NAIA 1 ay dinala ang Pinoy repatriates sa isang hotel sa Pasay City. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Manchoice Collantes, Adra, TatakRMN.
As mentioned po kanina, no, meron na po